Kapag sumapit ang kabilugan ng buwan, may kakaibang sigla at misteryo sa gabi. Hindi lamang sa paligid, kundi pati na rin sa kilos ng mga pusa. Maraming tao ang nakakapansin. Tila ba mas alerto, mas mailap, o minsan ay mas mapagmahal ang kanilang mga alagang pusa sa ilalim ng liwanag ng buwan. Sa paniniwala ng ilan, may malakas na koneksyon ang mga pusa sa enerhiyang dala ng full moon. Hindi ito basta instinct lang. Sinasabi ng mga sinaunang paniniwala at pamahiin na ang mga pusa ay mga tagapagdala ng swerte, bantay espiritual, at tagapagsalo ng enerhiya sa gabi ng kabilugan ng buwan. Magandang araw sa ating lahat at welcome po muli sa ating YouTube channel. Sa videong ito, ibabahagi ko po sa inyo ang mga 10 kakaibang kilos ng pusa tuwing full moon at ang kahulugan ng bawat isa. Una ay ang pagtingala at pagtitig sa buwan. Sa siyensya, ang pusa ay likas na sensitibo sa liwanag at galaw. Ang buwan, lalo na kapag bilog at maliwanag, ay nakakakuha ng kanilang atensyon gaya ng flashlight o isang laser pointer. Ayon sa espiritual na paniniwala, ang pusa ay may kakayahang maramdaman ang mga pagbabago sa enerhiya ng kapaligiran, at ang full moon ay kilala sa pagbibigay ng malakas na lunar energy. Tila kinikilala ng pusa ang lakas na ito. Sa mga pamahiin, pinaniniwalaang ang pusa ay may koneksyon sa di nakikitang mundo. Kapag tumitig sila sa buwan, sinasabing sila ay nakikipag-ugnayan sa kalikasan, sa buwan, o sa mas mataas na presensya. Kapag ang pusa ay tumitingala o tumititig sa buwan, lalo na sa kabilugan nito, ito ay palatandaan na inaabsorb ng pusa ang positibong enerhiya ng buwan. Maaaring dalhin niya ito sa kanyang paligid, kabilang na ang iyong tahanan. Dahil ito ay tanda na balanse ang enerhiya sa bahay at may malinis na daloy ng espiritual na puwersa. Pangalawa ay ang biglang pagiging aktibo o zoomies sa gabi.
Ang zoomies ay biglaang pagtakbo, paglukso o pagiging hyper ng isang pusa. Karaniwan itong nangyayari sa gabi dahil nocturnal o likas na aktibo ang mga pusa sa ganitong oras. Kapag full moon, mas maliwanag ang paligid, kaya mas alerto at stimulated ang mga pusa. Sinasabing ang gravity at light changes ng full moon ay maaaring makaapekto rin sa mood at energy ng mga hayop, katulad din ng epekto nito sa tao. Ang pagiging abala o aktibo ng pusa sa gabi, lalo na sa full moon, ay sinasabing may espiritual na kahulugan. Ayon sa mga paniniwala, ang pusa ay sensitibo sa enerhiya ng kapaligiran. At tuwing full moon, bukas ang veil sa pagitan ng pisikal at espiritual na mundo. Ang kanilang pagiging aktibo ay sinasabing pagprotekta sa bahay laban sa negatibong enerhiya o kaya'y pagdama sa presensya ng mga espiritu o swerte. Kapag ang pusa ay masigla tuwing full moon, sinasabing ito'y nag-aalis ng malas sa inyong bahay. Ang kanilang kilos ay tila paglinis ng enerhiya. Parang tinataboy ang masamang espiritu. Pangatlo ay ang pag-akyat sa mataas na lugar katulad ng bubong o bintana. Kapag ang pusa ay nasa bubong o bintana, ito raw ay nagbabantay laban sa masamang enerhiya o espiritu. Tuwing full moon, sinasabing mas aktibo ang mga espiritual na puwersa. Kaya't ang kilos na ito ng pusa ay maaaring tanda ng pagbabantay sa tahanan. Sa ilang kultura, ang pusa ay tinuturing na tagapamagitan sa mundo ng tao at espiritu. Kapag umakyat sila tuwing full moon, pinaniniwalaang ito ay bahagi ng isang likas na ritual para tumanggap o magpadala ng mensahe sa universo. Swerte ito sa maraming paniniwala dahil una, isa itong simbolikong kilos ng pag-angat sa buhay, na kung sa panahon pa ng full moon, panahon ng kasaganahan at katuparan, ay tinuturing na napakaswerte. Ito ay proteksyon sa masasamang enerhiya. Ang pag-upo o paglalagi ng pusa sa mataas na lugar ay tanda na pinoprotektahan nito ang buong bahay mula sa mga negatibong elemento.
At ito ay pahiwatig ng panibagong simula. Ang kilos na ito ay maaaring palatandaan ng pagbubukas ng bagong oportunidad o biyaya, lalo na kung ito ay hindi karaniwang ugali ng pusa. Kung makakita ka ng pusa sa bubong o bintana tuwing full moon, maaari mo itong ituring na paalala upang manalangin, magpasalamat o magsimula ng bagong layunin. Dahil sinasabing ang ganitong kilos ay nagpapahiwatig ng isang enerhiyang bukas sa pagbabago at swerte. Pang-apat ay ang paglapit sa altar, halaman o kristal. Ang mga pusa ay kilala sa kakayahan nilang sumipsip o umabsorb ng negatibong enerhiya. Kapag lumalapit sila sa altar o kristal sa full moon, pinaniniwalaang pinoprotektahan nila ang lugar mula sa mababang enerhiya o masamang espiritu. Ang full moon ay panahon ng malakas na enerhiya. Ang mga kristal at halaman ay nagre-recharge din sa liwanag ng buwan. Kapag ang pusa ay lumapit dito, maaaring naa-attract siya sa mataas na vibration o enerhiya. Senyales na may alignment o magandang daloy ng enerhiya sa bahay mo. Ayon sa ilang paniniwala, ang mga pusa ay tagapamagitan sa espiritual na mundo. Kapag lumapit sila sa altar gabi ng full moon, ito raw ay senyales na may presence ng isang espiritual na gabay o isang mahal sa buhay na yumao na bumibisita. Sa maraming kultura, ang pagkilos ng pusa malapit sa sagradong lugar o mga likas na bagay katulad ng halaman o kristal tuwing full moon ay simbolo ng swerte. Pinaniniwalaang may magandang balita, kasaganaan o espiritual na liwanag na darating. Kapag nakita mong ginagawa ito ng iyong pusa, maaari mong sabayan ng maikling panalangin, meditation, o paglalagay ng bagong intensyon dahil maaaring ito ay sadyang portal ng swerte at gabay sa gabing iyon. Panglima ay ang paglalambing na mas matindi kaysa karaniwan. Ayon sa ilang pag-aaral, maraming hayop ang mas aktibo o emosyonal tuwing may kabilugan ng buwan. Maaring mas ramdam ng pusa ang enerhiya sa paligid at ito'y nagpapalakas ng kanilang emosyonal na koneksyon sa kanilang amo. Kaya't kung dati ay pakonti-konting lambing lang, ngayon ay halos ayaw na nitong mawalay sa iyo.
Sa larangan ng pamahiin, ang pusa, lalo na ang itim o puti, ay tinuturing na sensitibo sa enerhiya at espiritu. Kapag bigla silang lumambing ng sobra tuwing full moon, sinasabing may malakas na espiritual na enerhiya sa paligid at ikaw ang kanilang pinoprotektahan o pinapaalalahanan. Ang lambing ng pusa ay sinasabing senyales na may paparating na magandang balita o biyaya, lalo na kung ito'y nangyayari sa panahon ng full moon, isang panahong simbolo ng katuparan at kasaganaan. Kung mapapansin mong mas malambing ang iyong pusa tuwing full moon, huwag mo itong balewalain. Hindi lang ito basta cute na kilos. Maaaring ito'y senyales ng koneksyon, proteksyon at swerte. Iparamdam din sa kanya ang pagmamahal. Dahil sa kanyang sariling tahimik na paraan, baka ikaw rin ay pinapaalalahanang may positibong pagbabagong papalapit. Pang-anim ay ang pag-iwas sa liwanag o pagtagilid habang may buwan. Sinasabing ang ilang pusa ay sensitibo sa enerhiya ng buwan, lalo na sa panahon ng full moon. Kapag umiiwas sila sa liwanag nito, maaaring ito ay pagtatanggol sa sarili laban sa malalakas o negatibong enerhiya. May paniniwala na ang pusa ay nakakaramdam ng mga hindi nakikitang puwersa. Ang pag-iwas niya sa liwanag ay tila babala o proteksyon hindi lamang para sa sarili, kundi pati rin sa mga taong nasa paligid niya. Ang ilang kultura ay naniniwalang kapag ang pusa ay tumatanggi sa liwanag ng buwan, ito ay sumisimbolo ng pagtanggi sa labis na emosyon o pag-iingat sa mga darating na pagbabago. Ang full moon ay may impluwensyang hindi lamang sa tao, kundi maging sa hayop. Ang pagkilos ng pusa ay maaaring indikasyon ng taas ng enerhiya, pagiging alerto o pagbago ng mood. Sa maraming paniniwala, ito ay tinuturing na swerte, lalo na kung ang pusa ay tila nagbabantay o nagpapakita ng proteksyon sa tahanan habang full moon. Ang kanyang kilos ay tila pag-iingat o pag-iwas sa panganib na maaaring nagliligtas rin sa iyo mula sa hindi mo alam na masamang enerhiya. May mga nagsasabi rin na ang pusa na ganito ang kilos ay tagapagbalanse ng enerhiya sa paligid at protector ng tahanan laban sa malas o espiritu. Pampito ay ang pagngiyaw o pagsisermon ng malalim sa gabi.
Ang malalalim na pagngiyaw ng pusa tuwing full moon ay hinihinalang pagdama nila sa pagbabago ng enerhiya sa paligid. Maraming naniniwala na mas aktibo ang mga espiritu o elemento kapag kabilugan ng buwan, at ang mga pusa bilang mga sensitibong nilalang ay unang nakakatukoy nito. Ayon sa ilang matatanda, kapag ang pusa ay paulit-ulit na ngumingiyaw sa isang direksyon na walang tao, maaaring ito ay nakakakita o nakakaramdam ng kaluluwang ligaw o masamang espiritu. Ang pagngiyaw ng pusa tuwing full moon ay maaaring ituring na babala o proteksyon. Parang sinasabi ng pusa na maging alerto. Kapag ikaw ay may ganitong alaga sa bahay, sinasabing pinoprotektahan ka nito mula sa malas o espiritual na panganib. Swerte ito sa pananaw ng mga taong naniniwala na ang pusa ay gabay ng bahay. Ibig sabihin, gising at aktibo ang tagabantay ng iyong tahanan. Pakinggan at obserbahan ang kilos ng iyong pusa. Minsan, sila ang unang nagbibigay ng senyales kung may kakaibang enerhiya sa paligid. Pangwalo ay ang biglaang pagtitig sa dingding o sulok ng bahay. Sa panahon ng full moon, sinasabing mas aktibo ang enerhiya sa kapaligiran, kaya mas tumatalas ang pandama ng pusa. Kapag nakatitig ang pusa sa isang sulok o dingding, pinaniniwalaang may binabantayan o pinoprotektahan ito. Maaaring may hindi nakikitang enerhiya na sinusuri niya. Kaya't ito ay tinuturing ng ilan na babala o paalala na maging maingat. Maaaring ituring itong swerte lalo na kung tahimik at kalmado ang pusa habang nakatitig dahil ito ay senyales ng positibong enerhiya. Nangyayari ito tuwing full moon, na ayon sa mga pamahiin ay panahon ng espiritual na paggising at pagdami ng biyaya. Pangsyam ay ang pag-upo sa gitna ng bilog na ilaw mula sa buwan. Ang tagpong ang pusa ay umuupo sa gitna ng bilog na ilaw ng buwan, lalo na tuwing full moon, ay tila eksena mula sa isang mahiwagang pelikula. At sa larangan ng pamahiin at espiritual na paniniwala, isa itong napakasimbolikong pangyayari. Kapag ang pusa ay naupo sa gitna ng liwanag ng buwan, lalo na sa full moon, ito ay tinuturing na indikasyon ng kanyang koneksyon sa espiritual na enerhiya. Ang mga pusa ay matagal nang itinuturing na spirit guardians o tagapangalaga sa pagitan ng mundo ng tao at espiritu.
Ang liwanag ng buwan ay sumisimbolo sa intuisyon, damdamin at lihim. Kapag ang pusa ay namamalaging tahimik at nakapwesto sa gitna nito, pinaniniwalaang ito ay tumatanggap o nagpapadala ng mensahe mula sa mas mataas na dimensyon. Isang paalala na pakinggan ang iyong kutob o panaginip sa mga susunod na araw. Kapag nasaksihan mo ito, manahimik sandali at magnilay. Ito raw ay magandang pagkakataon upang magdasal, humiling o magpasalamat, lalo na sa ilalim ng buong buwan. At pangsampu ay ang paglalakad paikot o pagligid sa paligid ng isang tao. Sa mga pamahiin at paniniwala, lalo na sa Asia at Europa, kapag ang pusa ay lumiligid sa paligid mo, lalo na sa ilalim ng full moon, ito raw ay anyo ng paglikha ng protektibong enerhiya. Para bang binabalot ka nito ng shield laban sa malas, inggit o masamang espiritu. Kapag naglalakad ito paikot sa iyo sa gabi ng full moon, pinaniniwalaang kinikilala nito ang iyong mataas o kakaibang enerhiya, o kaya'y may kakaibang nararamdaman itong espiritual sa iyo. Kapag ang pusa ay lumiligid sa iyo sa panahong ito, tila ba nakikiisa ito sa iyong enerhiya, na para bang isinasagawa ang isang di nakikitang ritual ng koneksyon at pagkakaunawaan. Hindi lahat ng kilos ng pusa ay basta-basta. Kapag ito'y ginagawa sa gabi ng kabilugan ng buwan, ito ay tila may dalang mensahe. Kaya kung maranasan mo ito, pansinin, pasalamatan at ipagdasal na sana'y mabuting senyales ito para sa iyong hinaharap. Hindi maitatanggi ang kakaibang presensya ng full moon. At sa piling ng isang pusa, ito'y lalo pang nagiging mahiwaga. Ang bawat galaw nila tuwing kabilugan ng buwan ay tila may kahulugan at koneksyon sa mundo ng hindi nakikita. Ang paglitaw nila sa ating buhay, lalo na sa mga hindi inaasahang sandali kagaya ng pagpasok sa bahay o pagligid sa ating katawan, ay tinuturing na banayad na paalala na may mga bagay na higit pa sa pisikal ang umiiral sa ating paligid. Maaring ito'y mensahe ng bagong simula, proteksyon o pasilip sa paparating na swerte. Kaya't sa susunod na magpakita ng kakaibang ugali ang iyong alaga sa ilalim ng liwanag ng buwan, baka hindi ito basta trip lang. Baka isa itong mensahe mula sa kalikasan at simula ng pagpasok ng swerte sa iyong buhay.
Maraming salamat po sa inyong panonood at sana po ay mayroon tayong natutunan sa videong ito. Good luck and God bless po sa ating lahat.